Daw may gapangsitsit sa akon? Sino ba to?
Psst.
Oh, ikaw gali? Nga gapangsitsit ka sa akon?
Sugata ko dya bala sa
Ano?
Sugata ko dya bala sa balay
Sugaton ta diri sa inyo balay? Ngaa man?
Mamanlo ta. Mamanlo ta.
Ha? Gusto mo mamanlo ta? Hmm, dali lang.
Hipos ka lang.
Di, sige. Kung pwede, karon lang sa gabi. Eh, kay delikado ko sa imo nga tatay, pulis to nga daan.
Hipos ka lang.
Basi bala hipusil ako. Te, sige ah. Mabalik lang ko dire ah. Uh, karon gabi. Hulat na lang ko dire ah. Okay, bye. Pag siniswerte ka nga naman. Eto, sigurado na.